Si Alex ay nakaupo sa isang upuan, tila walang gana sa kanyang mukha. Papasok si Maya, ang kanyang kaibigan na nag-aalala para sa kanya. Kasama ni Maya si Ben at iba pa nilang kaibigan, ang kanyang kaibigan na lalaki na may likas na pagiging mahinahon at maunawain.
Uy, si Alex, puntahan natin.
Alex! Oh, kamusta ka na? Matagal na kitang hindi nakikita. Napansin ko na parang hindi ka na sumasali sa mga gawain natin.
Oo nga, Alex. Namimiss ka na namin sa mga lakad natin.
Wala, wala lang. Pakiramdam ko wala lang sa hindi ko na kaya. Alex, alam mo bang nandito lang ako palagi para sa'yo? Pati na rin mga kaibigan mo. Pakiramdam ko, may iba ka pinagdadaanan. Ano ba nangyari?
Oo, Alex. Hindi ka nag-iisa.
Ang hirap i-explain, Maya. Parang lagi na lang ako napapalibutan ng lungkot at pagkadismaya. Hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang nararamdaman ko.
Alex, alam mo ba na ako rin ay dumadaan sa mga ganitong pakiramdam minsan? Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Tayo ay magtutulungan.
Hindi ka dapat mag-isip na mag-isa ka sa pakiramdam na yan. Mahalaga na may makausap ka dito at maghanap ng tulong.
Alex, baka maranasan sa mga tao na depresyon. Hindi ka nag-iisa sa pakiramdam mo. Mahalaga na may makausap ka tungkol dito at maghanap ng tulong. Pero paano, Maya? Paano ko malalabanan ito? Pakiramdam ko wala na akong pag-asa sa lahat. Narito ang mga liham at mga larawan na pinagsama-sama namin para sa iyo. Mga alaala natin, mga sandaling masasaya. Gusto ko sanang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Hindi mo kailangan lumaban mag-isa. May mga taong handang tumulong at nagmamahal sa iyo.
Oo, Alex. Tandaan mo lagi ang mga masasayang alaala natin. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito.
Alex, ako rin ay nandito para sa iyo. Tayo ay magtutulungan para malabanan ang dilim na ito.
Salamat, Maya, Ben, at sa inyong lahat. Salamat sa pagmamahal ninyo. Hindi ko alam kung paano ko gagawin ito nang walang kayo.
Hindi ka nag-iisa, Alex. Tayo ay magtutulungan at maglalakbay sa dilim ng depresyon ng magkasama.
Sa ating paglalakbay sa dilim ng depresyon, natutunan natin na ang pagtanggap at pagmamahal ng mga kaibigan at pamilya ay mahalaga sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito.
Gabi-gabi kitang nadidinig, umaawit, di ka pa ba natutulog?
At sa pagtutulungan at pagkakaisa, kayang-kaya nating lampasan ang anumang hamon. Mahalaga ang pagiging bukas sa pagtanggap ng tulong at suporta mula sa iba.
Kinabukasan sasalubungin ng liwanag, di na magtatago sa dilim, sa dilim, sa dilim.
Ang pag-asa at pagmamahal ay susi sa paglaban sa dilim ng depresyon.
Ano bang pabaon ng nakaraan na di mo kailan may nalagpasan? Tumingin ka lang sa paligid mo, o kay ganda ng sikat ng araw. Sandal ka lang sa balikat ko, iiyak. Huwag kang matatakot na ibahagi makulay mong mundo. Hawakan ang aking kamay, ako'y kasama't karamay tungo sa payapang bahagi ng mundo. Ng mundo.